Kaya nag-brownout dito sa amin. Ayan o, kabila. Lakas ng daloy ng alon nila. Ay, malakas, maulan na umaga pa naman ba? Umaga. Dito sa inyo lahat. Ayan. Ito na naman kinakatakutan ng mga taga Marikina, yung baha. <laughs> Na magpatuloy-tuloy yung ulan na malakas, sigurado baha na naman. Yun. Ito sa amin to, bahay namin. Ayan, lakas ng ulan. Dito sa aming ano, labas. Sa may aming bakuran ay mayroong ano, para marami ng tubig. Sa kalsada wala pa naman. Pero madalas dito sa amin pagka mga malapit na medyo malakas-lakas yung ulan ay bumabaha talaga. Mga papatuloy pa ng mga ilang oras yung ulan, sigurado baha yan. Pero malayo naman kami dito sa ilog, mga kastig. Yan. So hanggang dito lang muna mga kastig ang ating live. Aking video. Please subscribe mga kastig sa ating YouTube channel at subaybayan nyo ang kaganapan dito sa Marikina, mga kastig. Ayan mga kastig, malakas na naman ang ulan. Dito tayo mga kastig. Pasensya, ingat lahat. Ayan, dito na naman tayo. Baha-baha na naman to kasi malakas ang ulan. Bumaha na dito kanina, humupa na. Pero umulit na naman ulit. Ayan o. Papakita ko sa inyo yung ano, tubig, ulan, tubig sa kalsada. Ayan o. Parang yung kalsada namin ay parang ano na siya. Parang ilog na. Ayan mga kastig. Ayan, papakita ko lang sa inyo. Mataas na naman yung ilog siguro, mataas na naman yung tubig. Kaya dito sa amin, sa parang Marikina, ay ano na naman, malakas na naman yung tubig. Ayan o. Sa kalsada, ayan sa kalsada, nakikita natin sa kalsada. Parang ano na siya, parang ilog. Ano. So, lumakas na naman ang ulan, mga kastig. Ayan kuya, uulit-ulit yan. Ayan o, lakas na naman. Oh. Lakas na ulan. Ayan. Medyo inabot na kami rito. Ayan o. No. Lakas ng tubig. Dito, umabot na sa loob ng bahay namin. Ulan. Yun, ano yung nahulog.
Lutang-lutang na yung mga sa loob namin. So, ay, update ko na lang kayo mamaya, mga kaastig. Mag-upload ulit ako sa susunod. At sigurado. At ito na mga kaastig, bumuhos na ng napakalakas na ulan. Napakalakas po ito, mas malakas pa po ito kaysa kanina. Ayan, eh. So, titingnan natin ulit yung kalsada. Kung <laughs> ayan, oh. Makikita natin sa labas. Ayan. Bumuhos na naman napakalakas na ulan. At ito naman, babalik yung babaha na naman yata. Babalik na naman. Katatapos ko lang mag-saga-saga. Ayan, oh. Lumalim na naman uli. Wala na to kanina. Ayan, oh. Ayan, mga kaastig. Nawala na to kanina. So, ingat-ingat lang tayo, mga kaastig, dyan sa mga inuulan yung parte ng dito sa Metro Manila, mga kaastig. Ayan. Tumaas na naman uli yung tubig. At mukhang papasok na naman uli. At pangalawang saga na naman ng bahay. Pinapasok kami sa loob eh, mga kaastig. At yan, mga kaastig, i-update ko na lang kayo, mga kaastig, mga kaganapan mamaya-maya, konti. Mag-upload ako ulit ako sa inyo. Susubaybayan niyo po ako, mga kaastig. Ayan, napakalakas po ng ulan. Ayan, oh. Lakas ng buhos ng ulan. Ayan. Butas na ng ulan. At dito, mga kaastig, yan, oh. So, hanggang dito na lang, mga kaastig, yung aking ano, dito sa Marikina. Live po ito. Naka-video po ako. Salamat, salamat po sa inyong suporta. Salamat.